Ang pagbitay sa mga aso.
Ang gas chamber, even if done properly, the animal still suffers.
Kung titingnan natin, saan ba ang mas importante? Yung buhay ng tao o yung buhay ng aso?
At ang banta ng leptospirosis.
Nagsuka na ng ang dami ng dugo. Sa kanila kinabitan ng mga instrumento.
Ang lahat ng yan ngayong gabi sa Reporter's Notebook.
Taong 2001 nang ipalabas sa programang Eyewitness ang peligrong hatid ng rabies.
Andiyan na nanay mo. Hoy, huwag mong basagin yan! Huwag tumalon dyan! Ayan na nanay mo, ito na nanay mo.
Sa dokumentaryong ito, ipinakita ang nakababahalang epekto kapag nakagat ang tao ng asong may rabies. Sa paglipas ng panahon, nanatili ang banta nito. Sa Kidapawan City sa North Cotabato, ang 6 na taong gulang na anak ni Mang Ronnie na si Jeff, ang pinakahuling biktima ng rabies.
Siyempre masakit. Parang hindi ko kaya eh, yung anak ko. Bigla lang siya linapitan ng aso. Kinagat.
Isang bangungot ang pangyayaring ito para sa pamilya ni Mang Ronnie. Kung siya ang tatanungin, dapat daw na parusahan ang mga asong pagala-gala at nagiging banta sa kaligtasan.
Dapat lang po hinuhuli yung mga aso na gumagala. Kasi pag nakakagat sila, marami pang tao na perwisyo na mamatay.
Ayon kay Dr. Ferdy Resio, isang veterinaryo, ang asong may rabies ay nawawala raw sa katinuan, kaya kahit sino ay kinakagat nito.
Their change in behavior, yung initial signs sa mga aso na nagkakaroon ng rabies, no? Hindi niya nakikilala yung amo niya. Kumbaga, yung dati niya amo na very close together, no? Pero hindi, eventually, kapag naapektuhan na, na-damage na yung utak, kinakagat na niya yung amo niya.
Nilinaw ni Dr. Recio na hindi lahat ng aso ay may rabies. Nakukuha raw ng aso ang rabies kapag siya ay nakagat ng kapwa niya hayop na nagtataglay ng rabies.
Ang naapektuhan nito is yung central nervous system, eh, no? So, parang nasisiraan ng bait. Hindi mo alam kung ano yung nangyayari sa paligid mo. Kilala mo yung tao dati, biglang hindi mo makikilala. Magwawala ka because it affects your brain.
Sa oras na makagat ang tao ng aso may rabies, agad na isasali ng virus ng rabies na mula sa aso. Dadaloy ito sa dugo na siyang makakaapekto sa central nervous system ng tao. Ito ang pupuntiryahin ng rabies virus at kapag hindi naagapan, magkakaroon ng encephalitis o pamamaga sa utak ang taong nakagat ng asong may rabies. Kapag hindi naagapan, araw lang daw ang bibilangin, lalo na kung malala na ang kalagayan ng taong kinapitan ng rabies. Malaki nga raw ang pinsalang hatid ng rabies. Sa katunayan, ayon sa World Health Organization o WHO, hindi bababa sa 300 ang bilang ng mga namamatay dulot ng rabies taon-taon. Dahil sa mga insidente ng rabies, ilang paraan ang ginagawa para raw mapuksa ang problema sa banta ng rabies na maaaring dala ng mga asong kalye. Kabilang na ang paghuli ng mga galang aso sa kalsada. Sa bisa ng isang ordinansang ipinatupad noon pang 2006 sa Kidapawan City, sinusuyod ng mga otoridad ang bawat sulok ng syudad. Ang kanilang target, mga asong pagala-gala o askal na hindi maayos na naaalagaan ng mga may-ari. Batay sa datos ng Provincial Health Center ng Kidapawan, hindi bababa sa 1,000 ang bilang ng mga taong nakakagat ng aso sa kanilang bayan taon-taon. Sa araw na ito, 8 aso ang nahuli.
Alas 6 ng umaga, tali. Alas 6 ng gabi, pwede na pakawalan. Kasi hindi naman kami maghuli ng gabi, kaya yun ang rason ninyo na gwardiya. Yun ang usapan natin, di ba? Yun ang usapan natin.
Ayon kay Dr. Enrico Garzon ng Provincial Health Center, para sa kapakanan ng mga residente ang ganitong proyekto at para hindi na kumalat pa ang rabies.
Rampant na kasi yung dog bites, no, dito sa probinsya. Maraming pumupunta sa opisina ng gobernador, humihingi ng tulong para at least magamot yung mga taong biktima sa kagat ng aso.
Maaari pa rin naman daw tubusin ng mga may-ari ang kanilang aso.
Bale, halimbawa, mahuli namin, binibigyan namin ng 5 araw yung mga may-ari ng aso na i-claim nila.
Pero kapag hindi kinuha ang aso, agad nila itong sinisintensyahan.
Pagkatapos ng 5 araw na hindi nila ma-claim, din doon na namin nilalagay sa chamber namin, din pinapatay na.
Tambucho ng sasakyan ang ginagamit na pampausok.